Good morning guys! Nandito ako ngayon sa Aling Nene's Pond. Tara at silipin natin kung meron pa tayong mahuhuling malalaking isda after ng tournament last week. Ayan, sa ngayon hindi po masyadong kagandahan ng uh, panahon. Medyo uh, makulimlim at um, medyo maalon. Pero susubukan pa rin natin. Ayan, meron pa tayong mga nakikitang mga kasab- kasabayan nating mga anglers. Ayan, i-update ko kayo mamaya kung meron tayong mahuhuling uh, tilapia ngayong araw. Alright? Alright guys, ayan po ang Aling Nene's Pond. Ayan, medyo maalon at saka medyo uh, malabo ang tubig. Gawa ng panahon. Ayan, kita nyo naman ang panahon, oh. Makulimlim po. At uh, umuulan-ulan. Kaya tatry pa rin natin. Ayan, yung mga ibang anglers, ayun, nandun sa may bandang dulo. Ayan. Zoom natin para makita nyo. Ayun sila. Ayan. Ayan, ayan sila. Ayan, testingin natin kung meron pa tayong mahuhuling mga malalaking tilapia. Last week po kasi naganap dito yung tournament ng uh, aming group, ang Bulacan Anglers Club Corporation. At uh, nako, kung na, mapan, napanood ninyo yung aking previous video, ang lalaki po ng mga inentry ng mga tilapia. So ngayon, after a week, subukan natin kung magkakagatan pa rin yung mga malalaking tilapia dito sa Aling Nene's Pond. Located po ito at Coloong one, Valenzuela City. Ayan, pwede tayong makisilong dito sa kubo. Ayan, dito na lang kaya ako pumuesto. Magpaalam na lang ako kay Ate Mirna. Alright, ayan, mamaya po magse-set up lamang po ako. At uh, magi-start na tayong uh, mag-fishing. Okay? Alright guys, ayan, nandito ako sa Pilapil. At nakita ko yung isang uh, dati kong katandem, si Marvin. Ayan, tara at puntahan natin. Ayan, ito po Pilapil. Ayan, nasa pagitan po yan ng dalawang pond. Ayan po yung isa. At ito po sa kabila. Ayan, kahit saan dyan, pwede kayong mag-fishing dyan. Ayan, kadalasan dito ho kami nakapwesto sa Pilapil.
Ayan, pupuntahan ko si Marvin. Tatabihan ko. Tingnan ko kung makakahuli kami ng tilapia. Ayan, sa ngayon no, kukunti pa tao. Gawa ng uh, medyo hindi nga kagandahan ng panahon. Karamihan dyan mga na, uh, nakikiramdam pa. At pag gumanda po panahon yan, makita nyo mamaya marami ng tao rito. Ayan, dahan-dahan lalakad ko't baka matisod ako. Ah, may huli ka na? Ayan, si Marvin po yan. Dati kong madalas kasamang mag-fishing. Na, puntahan natin. Alright. Sabi na nga ba, motor mo yung nandun eh. Ha? Flat? Yun lang. May nahuli ka na?
Eh, wala akong net eh. Nilagay ko rito eh. Inano ko puta, nakalagdag.
Hindi ka umiram kila Ate Mirna. Sana sinigaw mo na sa akin para tinangay ko na. Alright, ayan. Magse-set up lamang ho ako. At pagkatapos eh, pupukol na tayo.
Out dyan sa mga
Ayan, tatabihan natin itong si Marvin. Titingnan natin kung makakahuli tayo ng tilapia.
naka-live ako eh.
Ah, naka-live ka ba? Okay. Ayan. Set up, set up muna at nang makapag-pukul uh, na. Alright guys, ayan, nakapukol na ho tayo. Gaantay na lang tayo ng hatak. Sa kanina nag-testing ako, nakahuli tayo ng isa. Ayan, hintayin lang natin yung hatak ng isda. Alright, ayan, tingnan natin si Bato. Ayan, nakahuli ng uh, arroyo. Nakahuli arroyo. <laughs> O kung tawagin ho namin, Gloria. Ayan, Marvin, huwag ka masyadong seryoso. Mangangalay ka niyan eh. Ayan o, mga tropa natin dito sa A N P. Ayan, yung pamingwit natin, ayun. Komatos na naman. Mamaya ho, pagka yumuko ho yan, baka mahuli na natin.
So far medyo uh, matumal pa ho ang uh, kagatan at malamig pa panahon. Ah, may mata, may, may, meron tayong mga ibang kasamang mga anglers. Ayan si Kape Ping. Ayan ho yung nag-champion sa bangus nung nakaraang tournament. Ay, yung pamingwit ni Bato, ayan, hinatak na ng isda. Tinangay na. <laughs> Ayan na. <laughs> Ayan na yung pamingwit. Tinangay na ng isda.
Tangin, hindi na anuhan.
Doon. Sa may, sa may dulo.
Kaya nga eh.
Ang pukol. Ayan, dyan. Tapos itagilid mo.
Di, baka dito kumaano.
Uh, pagkaayaw, sa kabila mo hatakan. <laughs> Tinangay na yung pamingwit nung kasama namin.
Oh?
Mukhang wala na yung isda ah.
Tangin na, diretso na yata ito.
Mukhang wala na yung isda. Mukhang nakawala na. O kaya kahit dyan, ayan, nakuha na. Ayan, nakawitan na. Ayan, ganyan no. Basta tinangay yung pamingwit. Kinaka kinakawitan na namin.
Wala na, nakawala na naman.
Ayan, buti na lang. Nandito si Marvin.
Kahit walang huli.
Ayan, ayan, nakahuli ka na. Taw-taw. <laughs> Layas kasi ng layas yung may-ari. Ayun.
Sabi ko sa'yo eh.
Ayan, na, buti yo't na-recover. <laughs> Taw-taw lang naman eh. Pagka taw-taw, magaang lang ho yan. Lumulutang yan. Ayan. Ayan ang may-ari. Si Senator Bato. <laughs> Alright. Okay guys, medyo malayo kuha. Ah, Kape Ping!
Bakit? Bakit kailangan mag-focus ng bangus?
Kailangan namin bukas.
Ah.
Ba, mukhang may okasyon bukas, Master ah.
Parte mana,
Ah.
Ah, kaya pala.
Tangina, kaya pala laki ng lalagyan ko. Kalahati yata niya kailangan mo.
Nakita mo naman ang dalang gamit.
Tawagin mo na si ano, ayan o. Oh, ayan o, pakawala mo ulit.
Yan na eh. Hindi gumagalaw. <laughs> Walang yugyug eh. Walang laban.
Buti pa yung ano ah, buti pa yung basura ah, hindi nakakawala ah. Yung una, nakakawala ah.
Tatlong beses na siya naka, na, ano, natatanggalan.
Tawagin mo na si J R. Pag wala ka na huling bangos, si J R ang solusyon dyan. Magpahuli ka. <laughs>
Tapos naman ang tapos. O sige, Master. Good luck. Good luck, good luck. Pupunta ka ba bukas ba? O sa Marikina? Ah, sa Tali. Ay, sabay-sabay pala.
Ay, sabi ko nga, uy na.
Uy, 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 uy. Oo.
Alan.
Sabay-sabay pa. Arroyo to, malamang.
Hindi. Ay, oo nga, no. Ano?
Sabay-sabay pala. Tagalag.
Kaya nga eh. Yung talim kasi hindi pwedeng hindi puntahan dahil siyempre, tanong ako eh, kung pag sa ano natin.
Oo.
Tapos eh, Marikina, gusto ko rin naman pupuntahan talaga sana. Paano kaya ito sabay-sabay? Tagalag!
Isa katawan nito.
Kaya,
Hindi kaya hatiin.
eh kung tutuusin nga lang, ubusin, maglalagay na, nasa Eh, wala.
Oo, ang dami ko.
Kaya,
Layo yun ah.
Kaya ako siguro baka pupunta ako sa Tagalag.
kaya nga. Pero hindi na ako sasama. Nahirapan
Oo. O sige na, pumukol ka na ng makarami ka.
Tama, sir. Meron yan.
<laughs> Oo. Alright. Ayan, nakahuli tayo ng isang Gloria. Gloria. Ayan. Ayan, ang laki oh. Ayan. Ayan, tilapia din ho yan. Kaya lang isang, yung ibang isang klase ng tilapia. Ayan, pag niluto ho, manipis ang laman nito eh. Eh, nire-release lang ho natin to, itong mga ganito. Ayaw ko mag-uwi ng ganito. Ayan. Gloria, release. Alright guys, ayan, nakahuli yung kasama natin ng bangos. Ang laki oh. Ayan, laki.
Three fourth.
Mga ilan?
Three fourth.
Three fourth, baka makawala. Ah, wala, hawak na sa hasang. Oh, kaganda oh. <laughs> Alright. Okay. Okay, ayan, huli na naman. May huli na naman si Bato. Malayo pa ho yan. Nako, matagal-tagal ho na hatakan yan. Ayan, panoorin natin kung paano mag-angat si Bato. Mabigat ba? Talok. Kaya? Ayan, ganyan ho kalayo ang pukulan. Ayan, kung nakikita nyo yung kulay itim na yun sa gitna, hanggang dun ho ang hagis namin. Ayan, hanggang dun ho ang hagis namin pag nagbabangus kami. Kaya medyo matagal-tagal ho iland yung isda.
Ayan na, ito, malapit na ho. Ayan, ayan na, ayan, ayan na, ayan na. Ayan, makikita nyo na yung palutang. Ayun. Okay. Maliit pa. Ayan, kaya nirelease pa ho kagad para uh, ano, makarecover kagad. Okay. Ayan, yung pamingwit ko, comatose. Alright guys, ayan, ito malaki ito, tilapia ito.
Laki oh.
Ang laki nito. Teka, salukin ko. Dali, dali. Ayan, laki, laki.
Laki!
Ayan, ayan.
Putang ina. Ayan na!
Alright! Woo!
Mama!
Oy, baka naman. <laughs> Baka naman. <laughs> Ang laki guys. Uy.
Ako na, putol oh.
Buti na lang, natang... Buti na lang, nasalok na.
Tanggal sa taga. May taga na iwan.
Ha? Naiwan yung taga?
Ayun oh.
Ayan, sa gilid, lumusot. Ayan, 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 ayan.
Naiwan sa nguso yung taga.
Okay, ayan, laki ho niyan.
Tangina oh, tinan mo. Kaya tinan mo yung kaliskis nito oh. Ang laki oh. Hindi madali.
<laughs> Ito na.
Kaliskis lang.
O, puro kaliskis lang ba nadadali natin? <laughs> Ang laki nun. Pang-entry yun ah. <laughs> Iba talaga itong mga kaibigan natin. Master talaga ito.
Master Bato.
Master Bato.
Di po yan adik ha.
Alright guys, habang naghihintay tayo ng hatak. Ayan o ang uh, view. Some of the view. Ayan si Bato nakahuli. Tilapia yata ito. Ah, arroyo ba? Alright. Ayan, nakahuli si Bato ng uh, arroyo. Ayan o, ang view ng Aling Nene's Pond. Ayan, nandito lang ho tayo sa may bandang uh, bungad. Hindi na ho tayo masyadong lumayo. At tayo na may na, naglilibang lang. Ayan o, sa likod ko. Ayan, kabilaan ho yung palaisdaan na yan. Pwede kayong pumukol dito sa likod. At pwede rin ho dito, ayan, sa harap. Ayan, pwede kayo dyan. Kahit saan kayo pumuesto dyan, pwedeng pwede. Ayan, ayan ho yung bungad ng pond. Ayan, yung mapapansin ninyo. Ayan ho yung daanan papunta sa bungad. Ayan, ako'y nandito, nakasilong ako sa kubo. Ayan, at medyo uh, mainit na ho. Pero ang sarap dito, ang presko ng hangin. Ayan. Ayan, medyo malas tayo ngayon. Hindi tayo makahuli ng marami. Nakakahuli ho tayo pero nire-release din natin gawa ng uh, maliliit pa ho. Ayan, medyo yumuko yung rod ko. Ayan, tingnan natin kung makakahuli tayo. Ayan, isang yuko pa. Ayun na, hinatak na. Ay, nakawala.
Ay, putol yung ano mo. Ay, bumula oh. Tangay yung ano, set. Alright guys. Ayan. May humila sa ating malaki. Naputol ho yung setup ko. Natanggal yung setup ko. Ayan oh. Sa lakas ho ng hatak, naputol yung ating setup. Natanggal. So mabuti na lamang meron pa tayong baong uh, ibang setup. Kaya ikakabit na lang ho natin to. Okay. Ayan, meron pa akong isang setup dito. Ay, kabit na lang natin to. Alright guys, ayan, nag-pack up na ho tayo at ready to go home na tayo. Yun hong mga nahuli natin kanina, eh, binalik lang ho natin at mga gloria po, yung mga nahuli ko karamihan. At saka dalawang pirasong tilapia na hindi rin kalakihan. So tayo naman po ay naglibang lang at uh, namasyal lang dito sa ating uh, paboritong spot, ang Aling Nene's Pond. Ayan, sana po ay nag-enjoy kayo sa panonood at sa magsama-sama po tayong muli sa mga susunod ko pang mga video. Thank you so much po. This has been Fish and Vape. Ayan. Nagsasabi nga, ingat po tayong lahat.